Ayan, hello guys! So, welcome to my channel. So, ito po, kasama ko po ngayon yung mga team Daddy Frankie. Andito rin po si Steph, Maladiyos ang ganda. Tsaka si Kakanin Girl at especially po yung mga supporter din po natin, nandito rin po.
Hello, ayan mga kababayan, no, muling pagtatagpo namin ni uh, Empanada Girl. Ayan, sa mga kabarangay natin dyan, support nyo po uh, Empanada Girl. Malaking bagay po yan mga kababayan, uh, share nyo po yung kanyang mga video, uh, panonood nyo po. Makatulong po yan para mapagtapos siya ng kanyang pag-aaral. God bless po sa atin lahat mga kababayan.
Ayan po.
Ayan, love you all.
Thank you.
Support po natin, Empanada, tsaka Kakanin, at tsaka si Mala Diyosa, ganda.
Steph.
Mala Diyosa, ang ganda.
Yes po.
Hello po. Uh, God bless po sa lahat na nandito, lalong-lalo na po sa mga umattend. Uh, dito po sa blessing ng bahay ni Steph.
<laughs> Steph.
Thank you, thank you so much po, Daddy Frankie at kay Lord.
Ayan, salamat po.
And
At nandito rin po pala si Steph. Yan, kasama ko rin si Steph. Napa-blessing na po yung bahay nila. Yan.
Po, thank you po. Thank you kay Empanada po.
Ayan. Naway maging stay strong kayo forever kayo. At sana po ay huwag po kayong susuko. Tsaka maging, maging ano karte. Salamat kay Lord at nabiyayaan na rin po sila ng pabahay ni Daddy Frankie. Ayan. Ayan guys, ito yung konting handaan na salo-salo namin.
Hindi mangyayari ito kung hindi dahil sa
Sa paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Asan kaya ang na pagsasaluhan natin? Tapos na tayo? Pag-negosyo na tayo. Ang kapayapaang kaloob ni Kristo ay maghari nawa sa ating puso at ang salita.
Ayan guys, so nagsama-sama kami ngayon. Ayan po. Ayan po si Kakanin Girl, yan. Ayan, support niyo po yung account niya.
Hello po.
Bye-bye po.
God bless.
Marites?
Thank you.
Ayan guys, support niyo po yung ano ko, yung F B page ko po na uh,
Sa
Wow.
Empanada Girl, Estudyanteng Ina, yung YouTube ko po.
Where's Marites?
Tapos yung F B page ko po, Empanada Girl. Tsaka support niyo din po si Maladiyos ang Ganda, Steph, tsaka si Kakanin Girl.
Bye-bye.
I I'm trying to keep from laughing. I'm trying to keep a straight face.
Oh my God. Oh my gulay.
Oh my goodness.
Oh my gulay.
Ayan, sana all. Sinusubuan na. Ang sweet naman. <laughs> Nako, kailangan mo ng palaki ng mga bata. Wow, sana all. Forever. <laughs> At ito nga po pala ang isa sa mga beneficiary, si Kuya James po. At isa rin po siya sa beneficiary ni Daddy Frankie. Yan.
Girl. <laughs> Yeah. Wow, very happy na si Kuya Kano.
Yeah, yeah, ma'am.
Yeah.
Yan, kita na yung dalawang mag-ama.
Urong konti. Saan si Mama?
Nakita na yung mag-ama at saka yung nanay ni ano.
Dito si Mama. Paindak na, Mama.
Happy family ah.
Yeah.
Happy family.
Yakap, ah, ano.
Yakap. Yeah. Yari ka kay Ate Laila.